Hello, good morning mga guys. Dito ako mga guys, mag-ano ako ng tubig. Magpuno sa galon. Ayun, oh, kasi mahalaga ngayon ang tubig mga guys, mag-ipon ako kasi tag-init na, mahina ang tubig. Tapos kami pang nakaabang dito ng tubig, agawan ng tubig, kaya ako'y magpuno na sa aking galon mga guys. Ayan. Ayan. Punuin ko to. Mahirap talaga pag walang tubig mga guys. Pag wala ka ring apoy, mahirap din. Saka bigas. <laughs> Magsama. Ayan na mga guys, nawala na oh. Oh. Paano na yan? Ayan na naman oh. Oh. Ayan, nawala na naman ang tulo. Oh, paano na yan? <laughs> Ganun kahirap ang tubig dito. Buti na lang na puno yung aking isang drum. Ayan na naman oh, mga guys. Oh, pahinto-hinto oh. <laughs> Wala. Pahinto-hinto. Oh. Oh, ayan na naman oh. Wala na naman. Ay nako. Paano na ito? Paano na ito? Paano na tayo? Paano ba ang puso kong ito? Tubig. Paano mga guys? Kung ito. Maya, baka mayroon. Ako'y magligpit-ligpit muna sa aking kalat. Magligpit-ligpit muna ako sa aking kalat mga guys. Sa aking bahay. Ito yung ulam nilagay ko yun dito sa kuan kasi ano yun ang pusa. Pusa. <clears throat> Oh, dito may tubig eh. Konti lang. Ligpit sa kalat. Ligpit sa kalat. Ito ang itak. Ito yung kutsilyo mahaba. Wala na. Wala na yung ating kutsilyong mahaba, mga guys. Lagay ko yung kutsilyong mahaba. Uy, mga guys. Bye-bye na. Thank you for watching. Thank you for watching, mga guys. Ayan, bye-bye.